Hi guys, good morning. Yan po yung umaga natin ngayon, no. Pakita ko po pala sa inyo yung tinambakan ng ano natin kahapon. Ito yung in-upload natin nung isang araw, yung kanina pala na hindi pa to okay, oh, 'di ba? Kunti na lang, oh. May kunting umbok na lang doon tapos may natira din doon, oh. At least ano na siya. Hindi na siya ano talaga matutubigan. Yan, oh. Ang ganda na ng ano natin, oh, harapan natin. At syempre, yan, papakita natin. May diskarte pala yung delivery boy natin kung paano niya ginagawa kapag mag-isa siya dito sa ano, dito na kung paano i-plastic kasi yung ibang customer namin. Lalo pala kapag syempre galon namin para less na hugasan, hinuhugasan namin lagi yan syempre para hindi masyadong madumihan. Ito guys, nakita nyo malinis po ito. Rough lang talaga siya para walang madulas. Kaya nakatsinelas kami dahil syempre rough nga siya. Pwede kami pumasok sa loob. Malinis ito. Iniiwan namin yung mga tsinelas namin dyan sa labas. So yan, pakita mo nga Rogin kung paano. Oops, yan, itali. Oh, di ba? Mag-isa niya lang ginagawa kasi nung ako ng unang araw ko dito, Diyos ko po, may tagabuhat. <laughs> Paano Rogen dati? Yan, buhati, example mo. Okay. Baba mo. Binuhat kong ganyan, tapos isusuksok ko yung, Diyos ko, ganun pala. Tinuruan niya kung paano, ganyan, oh, para kahit mag-isa niya. Kasi dati nagtrabaho. Rogen, saan ka nagtrabaho dati?
Sa ano sir? Sa Sopias po.
Ah, Sopias, no? Sa bayan.
Opo. 4 years.
Oh, yan, sa bayan kasi siya. Ilang year?
4 years. 4 years.
Yan, 4 years in service. Ngayon, dito sa akin, mga 20 years in service na siya. <laughs> And then, siya po yung ano natin dito, yan, oh. Ang ganda ng damit, ha. Patingin, pakita mo nga. Oy, wow. Oh, yan, 35 level of filtration. Yan si ano, Boss Rogin. Yan yung ano natin, bossing natin dito. I-deliver po niya ito sa bayan kasi marami na kami na-deliveran kanina. Ito na yung pangalawang deliver niya. Maaga pa din naman. Tsaka dito sa amin, tagulan. Pero meron pa din. Yan po pala, i-update ko kayo. Made by Watermax. Search nyo po si Watermax kung gaano ka-quality yung kanyang tubig sa lahat ng mga magtatanong kung ano yung gawa ng tubig namin. At syempre, kompleto tayo sa mga papers dyan. Yan o, magde-deliver na siya, oh. So, Jane, magbili ka mamaya ng ano natin, ulam natin, no? Ayan, ulam. Tsaka magpipick up rin siya ng galon sa bayan. Oh, yan, yan. Oh. Guys, magko-close na tayo. Napakabilis na pangyayari kanina. Hindi na tayo naka-video. Sobrang busy. Oh, ayan yung ano natin, bossing natin kumakain na. Oh. Alas 5 na po kasi mag-out na kami. Kaya pakaya, mag-hi ka naman dyan, boss. Ay, mag-out na kami ni boss. Yan, hi guys.
Out na po, out.
Oy, out na po siya, oh. Pero may pahabol tayo, no? Ang dami natin deliver ngayon, no?
Ang dami, sir.
Oh, dami. Huwag natin sabihin kung magkano. Oh, <laughs> hindi. Yan, no? Meron pa nga nag-iwan dito. May dalawa pa doon na, no? Kagandahan dito sa amin kasi, Kapag yung iba kasi, kunwari tricycle driver, iniiwan lang nila dito tapos pipick upin lang nila. Oh, yan oh. Tapos uwi na rin po ako, may dala tayong apat. Benta natin yan doon sa ano, di ba? Para naka ano tayo. Tapos ito, kung nakikita nyo po pala ito dati, di ba, nung tinambakan natin ito, medyo black black siya ngayon, nahuhugasan na, ang ganda na oh. Talagang almost almost. <laughs> Kala nyo guys, oh, yung daanan natin dito, daanan ng mga traktor, talagang ano ito, barangay road, tapos oh, may palayan pa nga dyan, oh. Yan yung ano natin, source of water natin yan guys, malinis talaga. Wala mga poso negro, no? Kasi yung area natin 2,297 square meters, kung di ako nagkakamali. Oo, tama yon. Kunti na lang, oh. Tapos kunti na lang din dyan. Tapos pagdating ng ano araw, pag may budget tayo, papaano natin to. Huwag semento kasi ano, mainit tsaka maalikabok, ano lang, espalto, graba. Magbabay ka na, boss. Oh, shout out mo si misis mo. Oh, <laughs> ala na, natulala. Sige guys, mag-out na kami. Woo, bye-bye.